nila na bumaba daw ang crime rate. Oo ba yun, sir? Eh, karumaldumal po yung nangyari sa businessman na si Anson Ke. Nagbayad na ng ransom, pinatay pa rin ng mga suspect. Regardless of what uh, figures are you going to show to the public, what is the most important uh, to know? Is the public uh, uh, perception? How does the public uh, feel as far as uh, as para sa uh, safety and Uh, security is concerned. So, you go down to the streets, tanungin mo mga tao if they feel safe right now with the current situation, then uh, they will give you the direct answer. Mahirap yung uh, puro ka lang figures, puro figures pero ang mga tao ay natatakot. Di ba? So, dapat. Puntahan mo mga tao, tanungin mo. Do they feel safe? So, if safe, then okay. It's good. So, figures would, won't matter if uh, still the people are uh, feeling uh, feeling uh, threatened with the uh, crimes uh, happening in the, in the community. So, ano masasabi mo na in this current administration, binigyan po ng safety <coughs> passes ang mga kalaban ng gobyerno, NPA, MIMN, yung mga nagkasala sa taong bayan, na guilty po sa mga maraming pagpatay? Well, lang masasabi ko dyan is uh, you will reap what you sow. Uh, kung ngayon, pinagbigyan mo yan ngayon, yung mga tao na yan, yung mga grupo na yan na alam mong uh, mga enemies of the state, then uh, talagang uh, kakainin at kakainin ka In time mo, darating araw baka paabuti sa punto ng strategic stalemate pag uh, ganon na sila lakas, no? Uh, without us knowing, uh, slowly, nag build up sila ng pwersa. Uh, mapapansin mo ngayon, meron na mga meron na mga, ano, ginagawa sila mga atrocities. So, uh, dapat, we, we must be careful. The government should be careful in dealing with these people because uh, whose history will tell us that these people are users These people are uh, deceivers and these people ay walang ibang uh, uh, nasa laman ng utak nito at sa kanilang puso kung paano kunin, paano agawin ang poder ng gobyerno. Yan lang naman talaga ang kailang pinaka-objective. Last na lang sir, nasayang po ba ang insurgency efforts ng ninyo with the former administration? Saan nangyayari po ngayon sir sa pamahalaan? Well, kung makita mo... Meron na mga ambush na nangyari, meron na encounters with the NPA. Uh, during our time, pawala na yan eh, o nawala na yan. Dahil, uh, ilan na lang yun? Parang uh, apat or seven na lang na weekend da uh, Guerrilla France ang uh, natitira. Pero ngayon, parang uh, nagkakaroon sila ng, ano? Be-build uh, up. Nag-be-build up sila. So, talaga nasasayang. Nasasayang talaga yung uh, ating uh, ginawa noon ng uh, pamahalaang uh, Duterte.